Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ha. Still kasama ko si La Suerte Channel.
La Suerte Channel.
Ako naman po si Rodel Stevie, ano. Welcome po sa aming parehong channel, ano. Ngayon po, dito namin pagpapatuloy sa Antonio Villegas itong aming kalye survey, ano.
Villegas.
Ito po ay ito na bro. Sige nga. Ito po, ito'y gilid lamang nitong Manila City Hall, ano.
Ate, sir.
Then, oo, ang haba po nito, yung pong nasa likuran namin, yan pinapakita ko yan, ano. Yan po ay LRT, ano, yung ating train dito. Ngayon, samahan niyo po kami at diretso na kami sa video. Okay?
Ay, patay tayong targatan, bro. Kaya,
Okay, peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito, may nakita tayong isang kuya, ano. Bro, mawalang galang na, ano.
Ay.
Ako si Kuya Rodel, Rodel's TV.
at ako na po si La Suerte Channel. Welcome to La Suerte Channel.
Hello po.
Okay, ito po yung ano namin, ano, ito yung napili naming content kasi ito yung medyo nagtitrending ngayon, ano.
Hmm.
Malayo pa naman to. Anyway, ano pangalan mo, sir?
Warren.
Warren. Sir Warren, ito yun, ano. Malayo pa naman ito.
Oo.
2028 presidential national election natin.
Mm.
Kung sakasakali lang, ha, natatakbo si VP Sara Duterte Carpio bilang presidente, sino ang magiging best partner na kukunin kaya niya?
Oo. Mhm.
Bibigyan ka namin ng limang matutunog na pangalan, ano?
Para sa'yo.
Bro, ito yung number one, ano?
Ayan.
Si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Raffy Tulfo, Secretary Gibo Teodoro, at saka si Representative Rodante Marcoleta. Ngayon, ang pinakatanong dyan, sino dyan ang nasa puso mo at buboto mo?
Siguro sa akin si Senador Raffy Tulfo.
Bakit naman, sir?
Mas maganda yung tandem nila, eh. Yung action ni Sir Tulfo talagang wala naman siyang pinipili din, si Vice Sara gano'n din, parehas silang alam ko na may magagawa.
So, ibig sabihin, sa to make the story short, yung ano mo, talagang magkakatugma sila.
Silang dalawa.
Dahil pareho silang may ika nga, eh, may desisyon, ano, matatag na paninindigan, di ba?
Mm, oo.
Sir, mali, yan ang nagustuhan mo. Meron ka pa bang ibang opsyon na kung sakasakali lang?
Tumakbo dyan, maging presidente. Sino dyan?
Siguro ano, sa akin si ano lang, Sir Raffy Tulfo lang talaga ano.
Si Raffy Tulfo lang? Oo.
Pero puwede rin siguro si Senador Bato kasi
Bato de la Rosa.
magkakakilala silang matagal, eh.
Oo.
So, siguro kung parehas din silang partner siguro mas okey din naman.
Okay.
Pero sa akin, Senador Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo talaga number one. Okay, sir. Ngayon, para walang masabi ng ating mga viewers, ano, ikaw mismo magsusulat, papayagan namin na sulatan mo, guhitan mo.
Guhit lang, sir.
Na, pakita natin sa mga viewers, bro.
I-check ko lang, lalagyan ko lang check.
Bro, guhit lang, guhit lang.
One, one. One guhit. Yan.
Wala kang shoutout, sir?
Okay. Wala kang shout out?
Wala kang shoutout?
Kumusta sa mga ano, taga Quezon, Quezon Province.
Ito private.
Quezon Province? Uy, magkalapit tayo, bro.
Shoutout. Ano pangalan niyo, sir?
Warren.
Camarines Norte ako.
Para
Ah, Camarines.
Calauag yung boundary na.
Sir Warren.
Yes.
Quezon Province, shout out.
Hello po.
Okay, sir.
Okay, thank you, sir.
Thank you, thank you.
Salamat po, salamat.
Ah, lapitan natin, sir, bro.
Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron pa kami nakita nila Swerte Channel na isang kuya, ano. Bro, mawalang galang na, ano. Welcome sa Rodel's TV and ako po si Kuya Rodel at saka si Kuya Hobito, ano.
At welcome po sa La Suerte Channel, sir. La Suerte Channel.
Ah, yes, sir.
Okay, ganito po yun. Ito medyo matagal pa naman. Anyway, sir, ano pangalan nila?
Morsid, sir.
Morse?
Ah, Morse. Ah, sir Morse.
Morsid po.
Morse, okay. Ito po, sir. Medyo matagal pa naman ito, ano?
May mili na kayo dito, sir.
Yes, sir.
2028 pa ito. Kung sakasakali lang natatakbo si VP Sara Duterte Carpio bilang isang pangulo natin ng bansang Pilipinas, ano? Sino kaya ang kukunin niyang best tandem? Yung magiging kanyang vice presidente, ano?
Presidente.
Unang-una dyan na malakas, si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Raffy Tulfo, Secretary Gibo Teodoro, Representative Rodante Marcoleta. Ngayon po, pinakatanong, sino dyan sa limang yan ang nasa puso mo at iboboto mo kung sakasakali?
Well, sa akin, kung para sa akin lang din, matagal na silang tandem, si Senator Bong Go na ay yung tatay niya.
Bong Go?
Ah, Bong Go.
Oo. So, ano yung pinakadahilan mo, sir? Bakit si Bong Go?
Ano lang, tawag dito.
Matagal na sila magkasama.
Dahil yun, isa na rin. Like, lagi ko napapanood dahil parang best tandem na rin sila. Dahil parang sa iba, parang di rin sila magkasundo eh.
Oo.
Parang,
Ah, so ibig sabihin, pag si Senador Bong Go talaga, magkakasundo sila. Kasi unang-una dyan, magkalugar sila, eh, ano?
yes, para sa akin lang yan ah.
Oo, para sa iyo yan. Ngayon, kung merong option, ibang option, sir, sino kaya sa tingin mo?
Well, para sa akin, si Raffy Tulfo na lang din.
Raffy Tulfo, okay.
Ah, yeah.
Pero ang first option mo talaga,
Is Bong Go talaga.
Bong Go.
si Bong Go talaga. Sir, ganito ano, napili mo sila, bibigyan ka namin ng karapatan, pagkakataon na guhitan mo.
Yes, sir.
Kagaya niya, no? Ito, sir, pakita natin sa mga
Okay lang ba, sir?
Yes, sir.
viewers, ano, para walang masabi.
Ah, yes, sir.
Eh, sir, dito na lang, sir, para kitang-kita namin, ano.
Preview natin para walang ano, walang daya.
Okay.
Okay na.
Yan yung second option.
Ayan.
Oh, shout out
Thank you so much.
Okay.
ka, sir. Shout out ka.
Sir, may shoutout ka ba, sir?
Well, shout out na lang sa probinsya ko, sa Palawan.
Oy, <laughs>
Okay.
Ano pangalan mo, sir?
okay.
Morsid, sir.
More seat.
Morsid.
Lahat ng mga Palawan, shout out galing kay Sir Morsi.
Okay.
Okay, thank you so much, sir.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Okay.
Good afternoon po.
Ay, ito pa po, mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakita kami isang ate.
Ayun, mga kaibigan.
Ate, mawalang galang na po, ano. Ako po si Brother Rodel and welcome sa Rodel's TV and
Good afternoon po, ate. At welcome po sa Las Swerte Channel, te.
ano pong pangalan nila?
Ako po si Ana Torres po, ng Barangay 777 po.
Ana Torres. Oh, Barangay 77.
Oo, ng Maynila po, District 5.
Oh, sa Maynila. Ate, ito po. Matagal pa naman ito, ano? Matagal pa. Kung sakasakali natatakbo si VP Sara sa 2028 presidential election, sino kaya ang kukunin niyang best tandem? Meaning, sino ang kukunin niyang magiging vice president, ano, na kandidato? Ang malakas po dyan unang-una si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Raffy Tulfo, Secretary Gibo Teodoro, at saka si Representative Rodante Marcoleta.
Dante Marcoleta.
Sino po kaya?
Sa palagay ko po si Senator Bong Go, since matagal na yung silang as family, friend, and ngayon kasama sa as senator, siguro si Senator Bong Go po ang mas
Sa Manila. Bongo.
Ayan po talaga. Kung bibigyan po kayo ng ibang option, sino pa kaya po?
Opo. Si Gibo Teodoro.
Ah, si Gibo Teodoro.
Kasi
Ngay, pero ang pinaka first option nyo po ay si Bong
si Bong
Senator Bong.
Go.
Go. Opo, Senator Bong Go po.
Ate, ito po ano, para walang masabi yung ating mga viewers, bibigyan ka namin ng pagkakataong guhitan.
Opo.
Guhitan po.
Ah, yung pong iyong napili, ano?
Score, for score.
Pakita natin, bro.
Ayan.
Ayan si ate.
Shoutout eh. Wala kasi shoutout.
Wala kayo sa shoutout, ate.
Shout out doon sa mga kananay ko na lang sa Papa Kowa.
Ano po, nasan po sila?
Nasaan po yan?
Sa barangay din, ay sa iba't ibang barangay. Doon lang din sa aming ano, barangay.
77.
Opo, 77 pati po sa barangay official ng 77.
Ano pangalan mo, te?
Ana Torres po.
Ana Torres, sa Barangay 77 po. Shout out. Galing kay Ma'am Ana Torres.
Okay. Thank you, ate.
Te.
Thank you po.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito, may nakita kami isang kuya, no? Si kuya ay buko vendor, ano? Kuya, matagal ka na dito sa lugar na ito, Antonio Villegas.
Tagal na po. Matagal na.
Matagal na. Kuya, ito ano, kahit nagtatakal ka ng ano, ng palamig, ano. Ito yung content kasi namin na napili ngayon, ano, ngayong araw na to. Ito po, matagal pa naman ito. Kung sakasakali natatakbo si VP Sara as president, ano, sino kaya ang kukunin niyang best tandem, yung magiging partner niya bilang isang vice presidente, ano, ng bansa natin? Ito po yung malakas. Number 1, Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Raffy Tulfo, Secretary Gibo Teodoro, at saka si Representative Rodante Marcoleta. Ngayon, ito yung pinakatanong. Kung sino po ang nasa puso mo at iboboto mo, kung sakasakali?
Gibo?
Gibo Teodoro?
Oo.
Ande po, ni Sara.
Bakit, sir? Bakit po?
Eh, kung sa...
Manok, Llamado.
Hindi naman. Kung sa taong file lang eh, subok mo na yung Gibo.
Okay, kasi ano yan, matatag na abogado yan eh.
Di ba? Oo. Saka kita mo naman, standing.
Yung <laughs> standing.
Matalino talaga.
Di ba?
Oo. Yes, sir. Kung sakasakali, meron ka ba bang ibang option dyan sa lineup na yan?
Kung sa, ano, Bato,
Si Bato. Oh, pero ang talagang number 1 sa'yo, si Gibo.
Gibo.
Okay, sir. Ngayon, ano, papayagan ka namin, naguhitan mo yung iyong napili para walang masabi mga viewers natin, ano?
Ito po.
Pakita natin sa camera.
Number 1, number 2.
Number. Okay.
Wala kang shoutout, sir?
May shoutout ka, sir?
Wala.
Okay. Thank you, sir, ha.
Okay, thank you, sir. Thank you, kuya. Tanggal na uniforme, lapitan natin. Ikaw, bro.
Peace lang mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito, may nakita kaming dalawang estudyante kaya ito, bro.
Estudyante yan.
Sir, mga sir, mga mawalang galang na po sa inyo, ano? Ako po si Kuya Rodel, welcome sa Rodel's TV. Dito po kayo.
And Las Swerte Channel po yan.
Pareho naman kayo ng uniform, eh.
Wala nang uniforme.
Ayan po. Ano bang pangalan niya?
Jasper po.
Jasper, ikaw? Ano?
Estudyante.
King. Okay. So malapit yan kay Queen. <laughs> Okay, ito. Ito medyo matagal pa naman, ano. Again, welcome sa Rodel's TV at saka kay La Suerte Channel, ano.
La Suerte Channel.
Ngayon, ito yung aming naisip na content, ano. Medyo matagal pa naman to. Kung sakasakali sa 28 na presidential national election, tatakbo si VP Sara, Carpio Duterte, sino kaya ang kukunin niya, posibleng kunin niya bilang isang best tandem niya, no, yung kapartner niya as vice president, ano, ng ating bansa? Ang matunog dyan si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Raffy Tulfo, Secretary Gibo Teodoro, at saka si Representative Rodante Marcoleta. Pinakatanong, Sino ang nasa puso niyo at iboboto niyo? Ikaw muna.
Ay, si Sen Bong Go.
Bong Go, bakit?
Dikit ng airpot niya yun eh.
Ay, ganun? Talaga. <laughs> Ikaw naman, sino?
Si Senador Bong Go din.
Bong Go din, bakit?
Kasi po ano, magkadikit yung
Malapit na sa Duterte yun eh.
Ah, malapit na sa Duterte talaga.
Sara Bong Go.
Oo.
Oh,
Okay. So pareho kayo, ano? Ngayon, kung merong bibigyan kayo ng ano, ng pagkakataon, yung option, sino kaya?
option.
Ay, Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo, ikaw?
Gibo.
Gibo. Okay, ngayon, may napili kayo, no? Bibigyan namin kayo ng karapatan na guhitan, ano? Para walang masabi ng ating mga viewers. Okay. Sige, pakita natin, bro.
Tulfo.
Okay. Okay.
Shout out. Baka shout out, sir.
Ayan, oh. Shout out.
Shoutout sa mga tropa ko dyan sa Barangay 581.
581.
581.
Ikaw, bro.
Shoutout sa mga batang mangga dyan.
Okay, sa inyong dalawa, ha. Maraming maraming salamat, okay? Thank you.
Jacob, sir, ha?
Eto, meron pang isang kuya, nakatingin na siya. Okay, lapitan natin, bro.
Ay, kuya, good afternoon po.
<laughs> Kuya, good afternoon, ha. Okay.
Mag-ano po kami. Maglalami na ng oras.
Welcome sa Rodel's TV at
At welcome to Las Swerte Channel.
Okay. Okay, ako si Kuya Rodel Mano, si Kuya Hobito. Gayon, ganito. Malapit na kasi. Ay, medyo matagal pa pala. <laughs> Yung ating 2028 Presidential National Election, ano? Sigurado, sabihin natin, o kaya halimbawa, lalaban si Vice President Sara Duterte Carpio.
Sara Duterte.
Sino kaya ang kukunin niyang maging Vice President? Yung best tandem niya. Ang malakas ang tunog dyan, ito si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Raffy Tulfo, Secretary Gibo Teodoro, at saka si Representative Rodante Marcoleta. Sino sa limang yan?
Sa akin po, si Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo, bakit naman?
Idol ko siya eh.
Idol mo siya? Dahil siya ay matulungin o ano?
Matulungin po siya.
Matulungin siya. Kuya, iyang sinasandalan mo yan, sa'yo na ba yan?
Opo. Eh, ito, nilalabas ko lang. Oo.
Nilalabas mo lang yan. Pero yan yung, oh, yan yung pinagkakakitaan mo ngayon.
Binabiyahe ko lang po. Ito yung pinaghahanap buhay ko po.
Ah, okay. Kuya, kung papipiliin ka pa, sino pa? Maliban kay Raffy Tulfo.
Eh, di ba to?
Si Bato de la Rosa. Bakit si Bato?
Eh, yun, mas matibay.
Matibay. Dahil Bato. <laughs> Okay, kuya, ito ano. Dahil sa meron ka nang napili, papayagan ka namin na guhitan yung una mong napili. Ano ito? Pakita natin sa camera, bro. Si Raffy Tulfo.
Guguhitan ko na lang.
Guhitan mo lang, kagaya niyan. Ayan po, mga kaibigan.
Baka shout out, shout ka.
Meron ka shoutout?
So,
Oo.
Shout out ka.
Oo. Anong probinsya mo?
Iboy.
Okay, shoutout sa mga taga Cebu.
Galing kay Lihat.
Yan.
Okay.
Kay Lihat. Oh, shout out sa mga taga Cebu.
Oo. Yeah. Okay, thank you, bro, ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron kami nakita ang dalawang kuya pa. Lapitan natin, bro. Halika.
Kita natin to.
Mga bro, mawalang galang na, no?
Ay, sir.
Pwede
Ay, ano?
Okay. Konting oras lang, sir.
pong ano, tabi?
Okay lang po.
Oh, konting oras lang po.
Okay lang po.
Ano pong pangalan ni sir?
Ako po si Jam.
Ah, Sir Jam.
Ikaw po?
Ben.
Kayo, sir, ah.
Ben. Okay. Ako po si Kuya Rodel, ano? Welcome sa Rodel's TV at
At welcome sa Las Swerte Channel, sir.
okay, ito po yun, ano. Ito medyo matagal pa naman, ano, medyo matagal pa naman. Kaya lang, ito yung medyo nagtitrending ngayon eh. Yung ang tawag dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Tingin ka sir sa camera, sir.
Okay po.
No, yan. Okay, okay. Kung sakasakali sa 2028 presidential national election tatakbo si VP Sara as president, sino kaya ang kukunin niyang best tandem or best partner as vice president ng ating bansa? Matunog dyan si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, si Senador Raffy Tulfo, Secretary Gibo Teodoro, at saka si Representative Rodante Marcoleta. Sir, ikaw muna ang sasagot. Sino ang nasa puso mo at iboboto mo?
Ah, ito, pili ka, sir, oh.
Si Bato.
Si Bato. Bakit naman si Bato?
Dahil matapang, sir, at saka kaya niya pong ipaglaban lahat ng ano, mga masasamang gawain.
Ng elemento.
Opo.
Okay.
Sara, Bato.
Sara.
Yes po.
Oo, ikaw naman, sir.
Same lang, si Bato lang din.
Si Bato din. Bakit naman si Bato?
Same lang, pareho lang eh. At saka isa pa, si
Tibay din, oh.
Magkasangga kasi yun eh.
Bato, galing Mindanao yan.
Oh.
Quality.
Laking Mindanao, oo.
Ang Davao ba part na ng Mindanao yan?
Yes po, sir.
Oo, Mindanao yan, oh.
Ah, okay. So, dyan lang sa dalawang yan naglalaro. Bakit hindi nyo naisip? May lima yan. Sino pa yung ibang option nyo? Halimbawa,
Pangalawa sa akin, si Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo. Bakit si Raffy?
Oh, Mindanao din yan.
Matulungin, maraming natulungan eh.
Mindanao din yan.
Ay, ganon.
Davao din yan, eh.
Oo.
Oo.
Bisaya, di si Sir Raffy Tulfo.
Rob, sir.
Oo.
Oo, tapos
Ikaw din, pag merong option, si Raffy Tulfo rin.
ganun.
Pero ang unang-unang gusto niyo talaga,
Si Bato.
Bato.
Bato de la Rosa. Okay, sir, ganito yan. Palibasa, meron na kayo napili. Papayagan namin kayong guhitan, no, kagaya ng nandiyan. Pakita natin sa mga viewers para walang masabi.
Okay po, sir.
Okay, sige, sige.
Pakiguhit lang po, sir.
Pakiguhit lang, sir.
Second option, okay lang.
Oo, yung option, oo.
Sige. Oo, yan.
Guhitan mo din. Okay, ikaw, sir. Okay, pati nga, tingnan natin, bro, yung score natin. Nako, ayan po, Raffy Tulfo po, nangunguna, no, Gibo Teodoro, dalawa. Senador Bong Go, dalawa. Si Bato de la Rosa, tatlo. Okay. Bro, ikaw naman. Pakita mo.
Ito. Senador Bato de la Rosa, apat. Apat na to.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, yung final score, ano, ito po. So, nangunguna po si Senador Raffy Tulfo. Okay po. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, tapos na po kami mag-interview ni La Suerte Channel, ano, dito sa, ano yan? Antonio Villegas Street, ano, dito po sa may katabi ng City Hall.
Villegas.
Ngayon po, opo, opo, opo.
Mayor ng Manila.
Ayan po mga kaibigan, ano. So, pangalawa po, kami nagpapasalamat sa suporta nyo sa aming munting channel, ano. At talaga pong abangan nyo ang aming mga ika nga, eh, mga kalye survey. Talagang mawiwiliw kayo kasi gagalugarin namin yung buong Metro Manila, ano. Okay. God bless you more and thank you very much.
Don't forget to subscribe our channel.